Sino nga ba ang magbabayad ng shipping fee sa J&T? Paano kapag ka hindi kinuha ni buyer yung parcel na pinadala mo? Anong mangyayari? Insured ba ang parcel mo sa J&T kapag ka nagpadala ka? Anong mangyayari kapag ka maling address ang nailagay mo kapag ka nagpadala ka sa J&T? May bayad ba ang pouch sa J&T kapag ka magpapadala ka? At pwede ba yung pick up sa mismong bahay mo? Yung mismong rider na lang ng J&T yung pupunta sa mismong address mo para pick upin yung item na ipapadala mo? Bali, iyan yung mga ilang katanungan tungkol sa J&T kapag ka magpapadala ka at sasagutin natin yan dito sa vlog na to. So kung paano yun, simulan agad natin pagkatapos ng intro na to. Bali, ang unang katanungan, sino nga ba ang magbabayad ng shipping fee? Ayan, kapag ang transaction mo ay branch drop-off, meaning ikaw mismo yung pupunta sa branch para magpadala at hindi naman COD yung transaction mo, ikaw yung magbabayad ng shipping fee, no? Si sender or si seller. Pwedeng si buyer or si receiver ang magbabayad ng shipping fee kapag yan ay cash on delivery or through Shopee, no? Kasi merong J&T through Shopee. Ayan, kasi sa Shopee, pwedeng J&T ang mag-deliver at pwede doon na si receiver or si buyer ang magbabayad ng shipping fee. Ang next na katanungan, no, paano nga ba kapag ka hindi kinuha ni buyer or ni receiver yung parcel na pinadala mo sa J&T? Ayan, ang mangyayari niyan, mag-RTS yan or return to sender. Ibig sabihin, babalik yan doon sa nagpadala. Yung parcel mo maaaring bumalik doon sa branch kung saan ka nagpadala or pwede mo i-request sa customer service na ipadala mismo doon sa mismong address mo. Ayan. Usually, meron niyang 3 attempts. Ayan, kapag kay deliver kay buyer o kay receiver. Ayan, meron niyang 3 attempts. Kapag ka doon sa 3 attempts na yan at wala talagang nag-receive, mag-RTS na yan or return to sender. Ayan, babalik sa inyo yung parcel na pinadala nyo. Wala naman kayong babayarang shipping fee, no? Yun nga lang, syempre, nung nagpadala kayo, ayan, nagbayad kayo ng shipping fee, hindi nyo na marirefund yon. Bali, ganoon yung mangyayari, no, kapag ka hindi ni-receive ni buyer or ni receiver yung parcel na pinadala mo. Ako, ang ginagawa ko, no, kapag ka nagpapadala ako, pinapabayaran ko na kaagad yung shipping fee tapos yung amount ng item. Ayan, para sigurado na kukunin nila yung item kapag ka dumating sa kanila. Ayan, maiiwasan natin yung return to sender. Next is, insured ba yung parcel sa J&T kapag ka nagpapadala ka? Bali, insured naman yung parcel na ipapadala mo sa J&T. Basta ang mahalaga, kapag ka magpapadala ka or mag-generate ka ng barcode sa J&T, dapat i-declare mo yung tamang value or yung tamang amount ng item na ipapadala mo. Ayan, yung declare value ng item na ipapadala mo. Ayan, para kung sakaling ma-damage man or masira yung item na pinadala mo, ayan, pwede ka ngayon mag-request ng refund sa J&T para dun sa damage na yun or dun sa nawalang parcel. Ayan, kasi nakadepende yung amount na ibibigay sa inyo ni J&T base doon sa declare value ng item na pinadala nyo. Kaya kapag ka magpapadala kayo, no, mas okay din na i-declare nyo yung tamang amount ng item na ipapadala ninyo, no, yung declare value niya. Paano kapag ka maling address ni receiver yung nailagay? Ayan, ang possible na mangyayari niyan, no, kapag ka maling address yung nilagay nyo, no, yung address ni receiver ay mali, ayan, possible na mag-RTS yan or bumalik sa inyo yung parcel na pinadala nyo. Pero kung sakaling on process pa lang yung delivery, no, ng parcel kay receiver, kumbaga hindi pa on the day na delivery, ayan, pwede mong habulin yon through customer service. Ayan, tatawag ka sa customer service, ito yung hotline nila, ayan, para ipakorek yung tamang address. Ayan, para magkaroon ka ng chance na may deliver doon sa tamang address ni receiver. Ayan, mas maganda na kapag on process pa lang yung delivery, itawag mo na kagad sa customer service yung tamang address ni receiver. Ayan, pero hindi yun 100% guaranteed na may deliver doon sa address ni receiver kasi nga depende yun doon sa status ng delivery sa J&T app. Ayan, base kasi sa experience ko, no, nangyari na sa akin yun, nagkamali ako ng input doon sa part ng destination or doon sa address ni receiver. Ayan, ang ginawa ko, tinawag ko sa customer service. Since hindi pa naman on the day yung delivery, ayan, kumbaga papunta pa lang doon sa warehouse, ayan, ang ginawa ko, tinawag ko na kagad doon sa customer service para i-correct yung tamang address ni receiver. Next is, may bayad ba yung pouch sa J&T kapag ka magpapadala? Ayan, yung pouch sa J&T na ginagamit kapag ka magpapadala ka, wala yung bayad sa J&T, no? Free yun, no? Ayan, pati yung pagpapak ng J&T staff doon sa parcel, walang bayad yun, no? Free yun. Kumbaga kasama yun doon sa binayaran mo, no? Ayan, bali walang bayad yung pouch, pati yung pagpapak, yung service ng pagpapak ng J&T staff, walang bayad yon. Next is, pwede ba yung pick up doon sa mismong address ni sender or ni seller? Ayan, bali pwede yon sa J&T, no? Pwedeng si mismong rider ng J&T ang pumunta sa address mo para pick upin yung item na ipapadala mo. At pwede mong gawin yun through J&T app. Ayan, sa J&T app ka magbubook ng rider pick up para sila lang mismo yung pupunta sa bahay mo para kunin yung parcel. So ayun guys, no, sana nakatulong ako at sana nasagot ko yung mga ilang katanungan nyo sa J&T kapag ka magpapadala kayo. At sana suportahan itong vlog na to by subscribing to this channel kasi mag-upload pa ako ng mga ganitong klaseng video sa susunod para rin sa atin. So hanggang dito na lang muna. Ingat kayo palagi and peace out.